Hi! Ayan, magandang araw sa inyong lahat, no? So, ngayon ay maaga pa, no? Medyo masama talaga yung lagay ng aking boses. <laughs> At gusto ko lang po silipin yung inyong person o yung taong ito, no? Silipin lang natin kamusta siya. Kamusta siya? Kamusta sila? No, sa mga oras na to, no? Ayan. Kamusta kaya ang person na to? No? Ano kaya ang pakiramdam niya sa kanyang oracle, no? Tingnan natin, no? Ikaw ba ay nasa laman pa ng isip nito o wala na? O tingnan natin. So, kamustahin natin siya. Anong lagay niya? I want to be different. Gusto magbago. Don't treat me the way you do. I don't deserve it. So, parang ang taong ito ngayon ay naiisip niya na, naging mabuti pala sa akin itong taong to. Maaaring itong taong to ay hindi mo na nakikita, hindi na kayo nagkakausap, ano. Pero ang akala mo itong taong to ay may galit pa or mayabang, ganyan. Pero kapag hindi mo siya, parang pag hindi kayo magkausap, no? Hindi kayo nag-aaway o mag-isa lang siya sa sarili niya lang, no? Naisip niya na hindi niya deserve kung paano mo siya trinit because parang you deserve better. Parang I don't deserve you, I don't deserve it. Yung kabutihan mo, hindi niya deserve kasi gago siya. Ganon yung sinasabi niya. Don't treat me the way you do. I don't deserve it. So parang hindi niya deserve yung kabutihan mo sa kanya kasi nga manloloko siya, babaero siya, or something. So siya yung umalis, no, sa relationship or siya yung gumawa ng kasalanan sa'yo. Kaya kayo naghiwalay. Yan. Naisip niya na nung mga panahon na ngayon na hindi kayo nagko-communicate, hindi kayo nag-usap, no one understands me but you. So parang naisip nitong taong to na sa dinami-dami ng nakasama niya, ang tanging talagang naging concern sa kanya, inintindi siya, talagang pinakataong umintindi sa kanya ay ikaw. Okay, ikaw.
You are too nice. So pareho, oh. Parehong-pareho. You are too nice, I don't deserve your kindness. So parang ito, sinisisi ka nito sa mga kasalanan. Sinisisi ka nito sa paghihiwalay niya o yung ugali niya, ang dami mo sinasabi. Pero deep inside, alam niya po, no? Deep inside, alam niya po na naging nice ka sa kanya at hindi niya deserve yung kindness mo dahil sa mga nagawa niya sa'yo. Pero too late the hero, no? Wala na eh. Tapos na kayo, tas nagyabang na siya sa'yo. Hanggang ngayon, mayabang pa din siya sa'yo. Pero sa totoo lang, naisip niya na mabuti kang tao. Kaya lang, sa sobrang taas nitong ng pride nito or ng ego nito, hindi niya maaamin sa'yo na siya yung may kasalanan, no? Oops! I can't stop thinking about you, no? So, ngayon, kahit sino pang kasama nito, kasi may ano siya eh, oh, may na-realize siya eh, no? Kahit sa sarili niya lang na ang feeling niya, eh, mabuti kang tao, hindi mo deserve na niloko ka niya or yung panggagago niya sa'yo. At hindi ka niya nakakalimutan. Palagi ka niya iniisip, I can't stop thinking about you. So, palagi ka pa rin niyang naiisip, no? It's just that he is too arrogant and rude and ma-pride to admit yon na hindi ka niya makalimutan. It is all too much. So, yung nagawa niya sa'yo, yes, alam niya sa sarili niya na it is all too much. Hindi mo deserve talaga yon, ano? Kahit na anong gawin ng taong to, no, parang too much eh. Nangyari na yung mga dapat na hindi nangyari or nangyari na yung mga pang-aabuso at pangloloko at pananakit niya sa'yo. I don't know where to start. Meaning, kung ang taong to ay may resentment, tulad ng nakikita natin dito, no? May resentment siya and everything, pero hindi niya alam kung paano siya magsisimula kasi the damage has been done, di ba? Parang hindi niya na alam kung paano pa maayos dahil alam niya hindi na maayos. Well, sobra yung pain, sobra yung sakit, hindi niya alam paano magre-reach out. Alam niya hindi mo na siya papaniwalaan or hindi na maayos yung gulo or gusot dahil sobrang lalim na nung pain, no? Eengot ka. Talagang ganon. I can't promise you anything. So itong malamang na taong to ay naipit sa isang sitwasyon o sa isang relasyon sa pamamagitan ng biglaang pagdidesisyon, okay? Na siguro sa umpisa, feeling niya, laro-laro lang, na hanggang lumalim ng lumalim at talagang masasabi ko na hindi niya na naiwasan, naipit na siya. Ang taong ito kasi ay hindi kayang mag-isa, no? So palagi kailangan dapat meron siyang someone or marami siyang Marami siyang tao, no? Hindi, meron siyang someone na 1, someone na 2, someone na 3, ganyan. No? So, wala siyang mapangako kasi alam niya na hindi niya kayang mag-commit sa iisang tao or kung mag-commit man siya, hindi tumatagal, nagsasawa siya eh. Okay, so kaya ganito daw tong taong to kasi itong taong to ay may trauma, no? They have hurt me. May nanakit dito sa taong to. Kaya simula nun, hindi na, things will never be the same. Parang itong taong to ay nag-iba at dala-dala niya yung traumang yan hanggang ngayon. Kaya ganyan siya. What is the truth? Hanggang ngayon, hindi mo pa rin daw niya masabi sa katotohanan bakit siya ganito dahil mismong siya hindi niya alam bakit ganon. I am scared of rejection, meaning kahit na naisip niya na to lahat, no, natatakot siyang ma-reject, no? Because sabi ko nga, this person is so arrogant, so rude, so yung ma-pride and ma-ego. So, sobrang taas ng pride. So, he's scared of rejection na pag umamin siya sa'yo ng katotohanan, he will be rejected and dahil sa trauma niya, takot itong taong to sa rejection. Kaya ang gagawin niya, papalabasin niya sa'yo na makapal yung mukha niya. I mean, yung wala siyang pakiramdam, bato siya, wala nga siyang pakialam, ganun, kunwari, parang lahat ikaw may kasalanan. Pero the truth is, defense mechanism yan ng taong ito. Yan, ay kakasabi ko lang, no, na meron siyang, they have hurt me, meron siyang childhood trauma, no? So, malamang ang taong to ay lumaki ng medyo magulo ang buhay or kailangan ng atensyon, ng pagmamahal, na hindi nakakuha ng pagmamahal, no? Sabi niya, if I could go back in time, I would handle us differently. Pwede ang taong to ay may resentment, pero again, as sinasabi ko nga, mapaglaro ang taong to. Pwedeng nagsisisi siya, pero hindi pa rin enough para magbago siya, no? Kahit sino pa ang maging karelasyon niya. Nagkataon lang, kapatid, na tumatak ka sa kanya. Nagtataka nga siya, bakit mahal mo siya, yo? What do you see in me? So sabi niya, anong nakita mo sa akin? So nagtataka siya talaga, anong nakita mo sa kanya? So ngayon na lahat magulo, no? Natanong siya, bakit mo ako minahal? At bakit kaya ako minahal ng tao? No? Kasi, bakit ako minahal ng tao nun? Kasi siya mismo alam niya sa sarili niya na napakahirap niyang mahalin.
Why can't I move on from you? So, kahit na ano pinapakita nito sa iyo katigasan, still, sabi kanina, I can't stop thinking about you. Why can't I move on from you? So, kahit naman gaano katigas ang puso ng isang tao, pero hindi mo po alam kung ano ang tunay na nilalaman niyan deep inside, no? Or pag mag-isa na lang siya sa kwarto, hindi mo rin naman po alam, ano? So, sabi niya, I wish I could be fully honest with you. Ay, may nahulog na baraha. So, alam niya sa sarili niya yung mga kalokohan niya, pinagloloko ka niya, pero hindi siya naging honest sa'yo because hindi siya honest in the first place. I don't want to be who I used to be because you deserve someone better. Pinag-iisipan nitong magbago. Pwede siyang tinry niya magbago pero alam niya pero nahirapan siya talaga. No, kasi hindi niya kaya na what you call this, hindi niya kaya na mag-isa, no? Kailangan lagi siyang may someone talaga because yun nga, kulang siya sa attention and pagmamahal, no? Meron ako isang anak-anakan na nagpapa-private message sa akin na naaalala ko siya lagi dito, no, sa I don't want to be who I used to be, you deserve someone better, na gustong magbago, gusto niya magbago, gusto niyang gusto magbago ng guy, ganyan, naiisip siya, namimiss siya, pero kailangan laging may someone kasi kulang nga sa attention at pagmamahal growing up. So sad, di ba? Kasi sayang eh. Minsan may mga pagmamahal na gano'n, ano, na hindi mo akalain, no? Na nasasayang dahil sa mga ganito, no? So, ayan, no, pinapakita niya na I am better with my mind than my heart. So, nagtitigas-tigasan siya. Kinakaya niya magtigas-tigasan at hindi pakita ang tunay na nararamdaman ng kanyang puso. My life is a mess right now. So, ayan, gulong-gulo daw ang buhay niya. Pero wala tayong magagawa kasi kahit gulong-gulo ang buhay niya, hindi rin naman niya binabago. Gusto niya pa rin naman ng ganon o makapal pa rin yung mukha niya na pakita na matigas siya. Pero deep inside, hindi rin naman. Hindi nga siya okay, oh, my life is a mess right now. So mga kapatid, yan na yung karma niya na ang hirap kaya nun, yung bang hindi mo mapakita kung ano yung totoong nararamdaman mo nun. Ang sakit nun na yung hindi mo makita kung ano yung totoong nararamdaman mo, pero you are pretending na you are okay, you are strong, stronger than the wind, ganyan, than the typhoon, parang matapang ka, pero sa loob-loob, napaka-weak mo, mas weak ka pa sa cotton candy.
Sabi niya, "I can't do this right now." No, mas importante pa rin yung ego niya kaysa sa'yo. Ano ba yan? Pero hindi siya makamove on. Tama siya. I am stuck in the vision of us together. So, hoping to na someday when things parang naglaylo na and medyo hindi nag-work out ang lahat, naiisip niya pa rin na kayo at kayo pa rin sa huli. Naku, ewan. I long for your kiss. Namimiss ka nito, no? Namimiss ka nitong taong to. Not necessarily the kiss, no? It's just a symbol, no? Oh, see? I need to hold back my true feelings for you. So, hino-hold niya lang yung feelings niya sa'yo, no? Because he is too scared to admit na mahal ka niya. For any reason, dahil nga siguro sa pride and everything na nasisi na niya, mga nasabi niya masasakit sa'yo, he is too scared to tell you his true feelings. So that's why he is holding back his true feelings for you. Ay, yun ang masakit. Kailangan mong i-hold kasi sobrang pride. Diba? Minsan masakit yung ganun eh. Diba? Parang andyan eh, ipapakawala mo pa kasi dahil sa pride mo. Diba? Parang minsan hindi mo rin masabi ano yung nakakapagbigay ng sakit sa'yo, diba? Kasi minsan parang, ano ba to? Nahuhulog yung iba. Minsan hindi mo rin masabi kung ano yung totoong pakiramdam ng isang tao until such time na bumigay na lang siya sa'yo. And hindi mo masabi eh. Oh, I feel lonely. Oh, alam ko, ramdam na ramdam ko. Yung taong to po ay nakakaramdam ng lungkot. I feel lonely, malungkot siya. It is dark without you. Ayan, namimiss ka talaga ng taong to, pero he's too scared to admit it and it hurts so much. Nasasaktan din naman siya, no? Tao rin naman niya kahit papano, grabe ka naman. At saka alam niya na you were right. Alam niya sa lahat, yung instinct mo, kahit ano man yung isisi niya sa'yo, alam niya sa sarili niya, no, na alam niya sa sarili niya na tama ka. No, talaga may panggagagong nangyari, may lokohang nangyari. Tama ka, no, sa instinct mo kasi kung hindi mo alam, malakas ang instinct mo, kapatid eh. Kung sino man isa inyo yung nababasahan ko ngayon, meron kang gift ng intuition, no? Yung sobrang lakas ng intuition mo. So, yun.
I wish I could understand you, no? So, parang ano siya eh, ang dami niyang nasabi sa yung masasakit bago niya inintindi lahat. Ang dami niya munang masasakit na sinabi, no, na nakaka-degrade ng pagkatao mo, no? Hindi niya muna inintindi yung mga bagay-bagay. Talagang siya na yung tama. Why is it that you love me? Hanggang ngayon, pangalawang beses na to, what do you see in me? What is it that you love me? Hindi niya maintindihan eh, kasi alam niya na nga na manloloko siya, na nagago ka niya, pero alam niya na mabuti kang tao at minahal mo siya ng sobra-sobra. So ano daw yung nakita mo sa kanya? Why do I feel so lost? So lost din siya. Kung akala mo enjoy na enjoy siya, no. Siguro nasa stage siya ng, nasa mga panakip-butas siya, nag-e-enjoy siya sa mga panakip-butas niya. Oh, sige, dyan ka. Pero tandaan mo, darating ang araw, hindi niya na mararamdaman yung happiness dito, no? I cry at night. Malamang literally malungkot siya, naiisip ka niya. It doesn't mean na umiiyak talaga siya, no? Pero ang sakit, no, ng pakiramdam niya. And the last card is hope you could ever forgive me. Oh, sorry. Hope you could ever forgive the mess I've made, no? So this love oracle shows that this person has resentment and has desire to reconcile or desire to deep inside lang, no, to ask forgiveness, or alam niya na nagde-desire siya sana isang araw mapatawad ako ng taong to, pero sa totoo lang right now hindi niya talaga kayang humingi ng sorry, hindi niya kayang umamin. Secretly, he is hoping na you cannot move on from him. At pag bumalik siya, nandyan ka lang because sa totoo lang ang taong to ay kampante na minahal mo siya ng sobra. Ng sobra, sobra, sobra. Kaya ayan, tingnan mo. No, nakampante at talaga namang masasabi ko na akala niya nandyan ka lang forever. So turuan mo to ng leksyon, tong taong to, no, na hindi ganon, no, ang buhay. Binigay mo, nagmahal ka, pero dapat palitan niya yan ng bongga, ng pagmamahal din. And your last card is life without you is hopeless, dark, and depressing. I miss your light. This person, namimiss ka ng taong ito, to be honest with you. No, kahit hindi ka panipaniwala na, ha, hindi yan totoo. Ano, Lady Eleyna, kasi hambog yung taong yan, walang puso yung taong yan, walang hiya yan, hayop yan. Yes. Oo, sabihin mo lahat yan dahil naiintindihan kita, dahil ganyan ang pinepretend niya sa'yo. Pero the truth is, deep inside him, this person is malambot din. Okay.
Parang naiisip ka niya, feeling niya nagkamali siya sa lahat ng ginawa niya, pero wala na siyang choice. So ngayon, paninindigan niya kung sino yung kasama niya, panakip-butas niya. Then, he will lilipat ulit siya sa iba. No? So kung nakikita niyo masaya sila sa picture, makikita niyo, one day, hindi din, iba na naman. Kasi this person will never be happy until such time na ma-realize niya ano yung problema sa kanya. Kasi hindi nga niya ma-realize kung ano problema sa kanya kasi hindi nga niya alam bakit siya nagkakaganyan. No? Kasi lagi ang may mali yung karelasyon niya. Ang may mali lagi yung someone niya, hindi siya. So ngayon, ayan, naulit na naman, I can't stop thinking about you. So iniisip ka ng taong to. Kung minsan nararamdaman mo na para ka naaaligaga ng walang dahilan o hindi mo naman siya iniisip, bigla siya papasok sa isip mo because he is thinking about you. Okay? So, ayan po ang reading natin for today na kamusta kaya siya. Silipin natin yung sitwasyon niya. So, ayan. Ayan po yung nangyayari sa kanya, current feelings niya, no? Current feelings niya at yung ano nangyayari sa kanya sa mga oras na to, anong pakiramdam niya sa mga oras na to. Ayun lang po and thank you for watching. <clears throat> Nako, sorry po. Pinipilit kong hindi ko kaya ng every hour may kausap ako ngayon. Talagang sorry po, uminom ako. Kasi kumakati na naman yung lalamunan ko. Okay. Asan ba ako? Yun nga po. So, pasensya na po kung hindi ko kaya na magsalita every hour ngayon. So, ngayon talagang I make sure lang po na meron akong free readings still for you guys kahit mahirap yung sitwasyon ko. I mean, masama yung pakiramdam ko. But I'll make sure that my promise that per day, meron po akong reading para sa inyo. Pinipilit ko lang po magsalita at pero masakit pa rin po lalamunan ko. So, again, thank you guys for watching. Please don't skip ads. Please po mga kapatid. Maglalambing po sa inyo si Lady Eleyna. Huwag niyo naman po i-skip yung ads para marami po tayong matulungan ng mga kapatid natin na nangangailangan. And, ano pa bang gusto ko sabihin sa inyo? Thank you, thank you, thank you po. Ano, from the bottom of my heart. Thank you po for watching always, for subscribing. Sa mga hindi pa po nakakapanood, panoorin niyo na po dahil ito po yung current feelings niya as of this moment habang binabasa ko po ito, no? So, maraming maraming salamat po. And wag na wag po kayong bibitaw sa channel natin katulad ng hindi ko din po pagbitaw sa mga taong nangangailangan ng message from the divine universe, from our Papa Jesus and And the divine universe. Thank you po talaga sa lahat. And for private readings, you may contact me and message me sa Ladyly Eleyna, my FB account po, no? Pasensya na po if may pila, pero binibigyan naman po namin lahat ng pagkakataon. Ano. So, thank you so much po, and may God bless you always. Thank you and have a nice day ahead of you. Thank you.